Miss Liza, from San Francisco, pabalik dito sa Pilipinas, hindi ka natanong ng staff ng PAL kung yung may laptop dun sa i-check-in mo? Because usually, tinatanong nila yan dahil bawal lang laptop sa check-in eh.
Opo, pero dineclare ko po kasi nga po, I brought two laptops kasi.
Oo.
Yung pasalubong ko sana sa office namin kasi kailangan ng office laptop. So nilagay ko siya sa bag, eh, may bag ako. Limited lang talaga yung ano namin,
For hand carry.
oo, yung weight limit.
Oo.
So kinuha ko yung laptop, yung isa. So sabi ko, hindi na siya kasya, so nandun siya sa loob ng luggage.
So the PAL staff were informed dun sa San Francisco na may laptop ka na i-check-in at inallow nila yon.
Sinabi ko po na meron akong laptop sa loob. Tapos kinuha ko po yung isa.
Okay. Kasi usually, di ba sa mga flights talagang bawal for check-in ang laptop pero inallow nila. Nakwento mo ito sa mga taga-PAL nung nag-report ka?
Actually, kaya po sinabi nila sa akin na yung laptop daw po hindi nila i-cover.
Oo, dahil nga bawal sa check-in. Mhm. Pero meron, after pala nung post ni Mr. Ice, meron po ba mga nag-reach out din sa inyo na ibang pasahero na ganito rin yung naging experience?
Opo, marami pong naging ano po talaga, kaya I guess siguro kaya nakarating na ganitong there has been discussions because similar experiences have been ano parang similar incidents have been experienced din po siguro ng ating mga ibang travelers din po.
Oo, eh, yun lang ano, kasi nga yan talaga mag-e-effort ka. Pag yan eh, nadiskubre mo ng late sa bahay na, obligado ka na bumalik sa airport at magsumbong doon and to make formal everything, no? Kaya din siguro nga, leksyon din sa mga nakikinig ngayon sa atin na doon pa lamang sa airport ay busisiin na. Ako, ang akin diyang huling karanasan ko, ito lang huli, no, itong last Holy Week, yung maleta, na lamang ko lang siya, pero wala naman nawala. Meron lang siyang L-type na mukhang tinabas. Pero dahil nga sa hard yung likuran, hindi na nag-effort yung gusto magnakaw. O, after all, wala naman siya mananakaw doon <laughs> sa loob. Di ba?
<laughs> Oo.
Pero meron eh. Meron. Kaya nung nakita ko, nung nililinis ko na yung bagahe ko, nung maleta, after how many months, no, nung nilabas sa bodega, doon ko nakita, uy, meron palang, may nag-attempt pala dito, pinadikit ko na lang ngayon.
Oo. Doon mo lang nakita may laslas. Oo. Oo.
Pero kasi nga, wala naman nawala, no? So akin na lang, yung ngayon lang, ito nabanggit ko on air, dito nga sa experience ninyo, na pa-L siya, L-type yung ano. Pero kitang-kita mo talaga yung tabas niya mukhang matalas, no? Na kutsilyo ang ginamit doon o anumang uri ng knife doon. So meron palang ganun nga.
Po.
Yun nga din. So in fairness naman, di mo alam kung saang airport yan tinabas. Kasi nga dumaan ako sa dalawang airport, no?
Opo.
Anyway, so itong leksyon sa atin, doon pa lang sa airport, tignan na po natin itong ating mga bagahe. Kahit na tayo nagmamadali o pagod, ano, Liza?
Opo. Opo.
Sige. So, opo.
Mhm. Oh, at least ngayon medyo na mababawi naman kung sakali yung para doon sa watch at maging maingat na lang talaga para doon sa mga makakakita
<laughs> Oo. Mm.
Yes, oo.
siguro tayo doon sa what's your message para dito sa mga passengers lalo na papalapit yung Holy Week next week?
Ayun po, minsan we tend to trust yung kailangan lahat ng mga gamit natin basta nasa loob ng maleta, okay na siya.
Mm.
Pero it's still ano po, maging ano pa rin tayo na yung mga valuables, yung alam natin na pwedeng mawala, dalhin na lang po natin with us and don't forget na magdala na lang po talaga ng carry-on, yung suitcase na pwede nating dalhin with us para doon po natin ilagay yung mga ganitong klase mga valuables po natin.
Mm. Mm. Oo. Mm.
Especially, I mean, ako rin naman po ay yung sinabi po sa akin about the laptop and the batteries inside. Sometimes, hindi po natin naiintindihan yung ibig sabihin ng batteries or kung ano man yung sinasabi nilang hindi pwede sa luggage.
Mm. Oo.
Oo.
So, yun din po, we'll be more mindful. Sometimes, chine-check lang niya natin siya. Tapos, parang because as long as alam natin na hindi siya explosive, ganon.
Mm.
Mm.
Pero marami pong mga bagay na in the form of that na pwede pong maging dangerous.
Mm.
So, ayun din, maging ano rin po tayo, maging mindful.
Mindful. Mhm.
Opo.